Ang tingin nyo guys? Alien? Prank? Nabalitaan nyo ba yung nangyayari ngayon sa, sa Amerika, guys? Siguro di-discuss natin yan, pero ano kasi maikling video lang to guys. Tatry ko lang, ah, tatry ko lang naman ilabas yung opinion ko about sa nangyayari dun. May pagka ano ko eh, ah, alam niyo yun, sa mga paranormal. Hindi ko rin sinabi nga naniniwala ako sa mga aliens, pero hindi rin ako skeptic eh, kasi kahit paano, ah, there's a possibility. Ah, uli na ako doon sa balita na yung about sa Miami Mall, alien, parang ano ko this year lang yun halos nag lumilitaw-litaw sa akin sa TikTok eh. Kaya parang naisip ko na ano ba nangyayari dun guys?
Trending story on C B S Miami dot com.
It involves talk of alien sightings at Bayside Marketplace.
Kiniklaim ng mga tao na may mga alien daw na pumunta dun sa Miami. Pinaligiran sila ng siguro fifty-two, ewan ko, pagkakalam ko, fifty na police cars, fifty to, hindi ko na sure ah, hindi ko na sure ah. Kasi di ko, di ko naman nabibilang yung sasakyan dun guys.
On New Year's Day, there was a massive police response in downtown Miami. More than fifty young people armed with sticks began fighting. Police say juveniles were also setting off fireworks, causing chaos.
Pinaligiran nila yung Bayside Mall after magtakbuhan ng mga tao, which is yung yun yung nagba-viral sa TikTok na footage na kiniklaim nila na meron daw mga alien doon guys.
So now people are posting online saying that police weren't there to handle a group of rowdy teens, but rather eight to ten feet tall, shadowy aliens.
Alien?
Conspiracy theories are saying a big creature could be seen standing in front of the entrance to the shopping area, Bayside. Today, the phrases Miami Mall and aliens of Miami have been among the top ten searches on Twitter's trending tab. Twitter, of course, now called X. And Google News even has several reports questioning the event.
Pero after nun, ang, uh, ang pagka, ang report ng mga pulis, eh, nahuli na daw yung mga bata. Huhulihin nyo? Okay, so yun na nga. Okay, huhulihin mo yung couple ng, uh, yung iilang kabataan. Kabataan na, hindi to mga binata guys. Huhulihin siya ng ganong karaming pulis guys.
<laughs> Nakakatawa lang isipin eh. Nakakatawa lang isipin talaga yung nangyayari doon guys. Okay, sabihin na natin guys, bigyan na natin ng ano. Okay, ano tawag dito? Benefit of the doubt tawag nila. Benefit of the doubt. Siguro, sobrang large scale na prank yun sa Miami. For what? Tsaka masyadong massive na pwede mag-cause ng, ng panic sa mga tao dun, guys, diba? Promotional video, ah, promotional ng movie. Lagi naman nila ginagawa yung mga ganyan eh. Pero masyadong malaki yung scale eh. Sabihin natin bayad yung mga tao. Okay, bayad yung mga tao. Pero alam natin pwede mag-i-impact nun sa mga... Hindi mo kaya bayaran yung buong, buong Miami para, para sakyan yung ganung ano. <laughs> Masyadong maraming pulis para lang humuli ng ilang kabataan, guys. Kasi ito pa, ito pa matindi. Sabi-sabi ng, ng iba doon na may kakilala mga pulis doon, na yung iba doon tinanong nila na ano po ba talaga nangyari doon sa loob? Di po ba mga alien yun? Di po ba mga alien yung nakita daw doon sa loob? Nasagot ng mga pulis.
So we reached out to the Miami Police Department. They issued a statement saying in part, quote, there were no aliens, U F Os, or E Ts. No airports were closed, no power outages. Uh, facepalm emoji was included in the statement. And to read up on the story that has gone viral, just head to our website at C B S Miami dot com.
Read all you want, but remember, no aliens.
Sagot sa kanila ng mga pulis, ayaw na nilang pag-usapan kung ano yung nangyari doon. Kabataan lang hinuli mo, ganun karami. Tapos pag tinanong ka, bakit ganun karami? Sasabihin nila, ayaw na na namin pag-usapan. Ba- bakit? Ano, ano yung iniiwasan nilang sabihin? Hindi nila maibalita yun sa live T V. Guys, hindi. Ang da- ang dami ko kasing gustong talakayin, guys. Bigla ko lang naisip na bigay ko yung opinion ko about dun. Kasi, di ba? Ano, ano nangyayari sa Amerika? Ba't nangyayari sa kanila yun? Pre, before, before yung Miami. Before yung nangyari yung Miami, mga kumalat na footage na. Di ba? Tingnan nyo to guys, tingnan nyo. Di ba? Ganyang karaming uwak sa Pilipinas, syempre. Kalapati, ah, Maya, mag magkakaroon ng ganyan eh. Pero uwak, that's the sign of death para sa iba, di ba? Sign of death. Something bad luck, something na parating. Kasi sensitive yan, matatalinong uwak. Mat-, napatunayan yan, mas matalino pa yan sa, sa kalapati, matalino pa yan sa Maya na meron tayo. So, nakakapagtaka, bakit nila ginagawa yan? <laughs> Binayaran din ng ano, para i-prank ang buong Miami or, or yung U S. Mga uwak na nagko-communicate yan eh. Kapag may something, something big is gonna happen. Para mag-gather ng ganyan ang mga uwak. Then after that, siguro, di ko alam kung weeks, weeks later or days later, naganap yun sa Miami. Sabihin natin, hindi ganun ka-connected. Pero I mean, it's still in the U S. Kung massive yun, sabihin na, sabihin natin, okay, alien attack. Kung alien attack, yung massive talaga yun, guys. Mararamdaman yun ng mga hayop, lalo na yung mga ibon. So gusto ko pa, gusto ko pa sana <laughs> talakayin to eh. Tingnan, tingnan natin guys, tingnan natin kung anong, ano pa mga balita. Naku-curious din ako. Kung nakita niyo na guys yung sinasabi kong uh, Miami alien footage. Hindi ko alam. Ang tingin niyo guys? Alien? Prank? Hindi ko alam guys.